Napansin nyo ba na ang dami nagkakasakit ngayon? Ikaw din ba? Andito tayo ngayon sa UP Community at hihingi tayo ng advice kung paano magiging healthy. At their age, marami na silang karanasan at payo sa pag-aalaga ng sarili at ng pamilya. Ano? Tara, let's go!
Magandang hapon po sa inyo, Tay. Ano po ang pangalan ninyo?
Mar de la Cruz po, ng UP Ikot.
Ilang taon na po kayo?
65 years old.
So ito po tanong ko sa inyo, Tatay Mar. Bilang isang senior citizen, ano ang advice nyo sa mga kabataan ngayon tungkol sa pag-aalaga sa sarili?
Sa mga kabataan ngayon, sana maabot niyo yung edad ko. Mas maganda siguro kung medyo iwas-iwas sa mga gadget at laging matulog ng maaga.
Nanay, ano pong pangalan nyo?
Ako si Virgie, 68.
Ilang taon na po? Ano ang ginagawa nyo kapag nagkakasakit ang pamilya at may hiyang ba na gamot kayong ginagamit kapag nagkakasakit ang pamilya nyo?
Pag nagkakasakit ang pamilya, pag may trangkaso, pinapainom ko ng bayo. At pag may colds, pinapainom ko ng Neo. Pinapainom ko ng calamansi juice.
Tay, ano po ang pangalan ninyo?
Ramon Bagakay, 74.
Ilang taon na kayo? Kung may isang bagay na sana ginawa nyo noon para sa kalusugan nyo, ano yun at bakit?
Yung paninigarilyo dapat hindi ko na inumpisahan. Kasi bandang huli, hindi rin maganda idudulot nun eh, sa katawan.
Ano po ang pangalan ninyo?
Marlene de la Cruz, 65.
Ilang taon na po kayo? Ito ang tanong ko para sa inyo. Dahil laging uso ang sakit ngayon, para sa inyo, ano ba dapat gawin para maging healthy?
Unang-una, magpa-check up ka lagi. Pangalawa, ingat ka na kasi alam mo na yung edad mo. Alam mo na yung dapat mong kainin, ingat ka, ganun.
Ano naman po yung isang memory ng pag-aalaga mo sa sarili mo na hanggang ngayon ginagawa mo?
Ako kasi nag-exercise ako eh pagdating sa umaga. Tapos iinom ng gatas. Hindi magkano akong masyadong kumakain ng mga karne. Once a week lang. Tapos puro fruits, gulay, at saka fish.
May mga aral na mapupulot mula sa mga nakakatanda sa atin. Yung payo ng mga nakausap nating lolo-lola, simple lang pero malaki pala ang epekto sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan. Ganyan din ang alagang UNILAB. Simple lang pero malaki ang nagagawa para sa ating lahat. Salamat, UNILAB!
Alagang Unilab yan.